Okay mga dudes, bali meron tayo rito titingnan. Um, INGCO na three twenty. Yan. three twenty I G B T siya. Ang message sa atin ng may-ari, uh, wala daw tong power pero may ilaw daw itong switch. Yan. May ilaw yung switch pero walang power dito. Okay, pinalalamove lang niya ito sa atin mga lods. Tapos, um, alam ko kinalas na daw niya yung I G B T kasi may problema daw yung I G B T nito, shorted na. Kaya tinanggal niya sa board. Okay, bubuksan muna natin para malaman natin kung ano yung kanyang status sa loob. Okay, bali, ito yung kanyang I G B T. Yan. Dalawa. Ito yung fan niya, nakahugot na. Okay, check muna natin yung I G B T. Ito muna ang isa. Shorted na talaga siya mga lods. Yan, shorted to. I G B T niya. Check natin yung kanyang output diode. Okay naman, good naman. Check natin yung kanyang rectifier. Ayan, yung bridge rectifier sa input. Dapat hindi shorted. Okay, may laman pa siya, may five volts pa. Okay. Okay, good yung kanyang rectifier. Uh, i-power natin, saksak natin siya. Lagay natin tong blower. Power natin.
Yan, nakasaksak na. Power natin. Okay, yan. May ilaw yung switch niya. Pero walang power yung harapan. Ngayon, sukatin natin dito yung capacitor. Dapat, lagay natin sa D C. Dapat merong laman yung capacitor na three hundred ten or basta three hundred volts. Yan, three hundred seventeen. Okay, meron siyang laman. Yan, three hundred seventeen volts. Pero, hindi tumuloy yung kanyang power. Hindi tumagos dito sa kabila. Meron siyang power sa primary. Okay yung primary, yung output na tong auxiliary niya may problema. Okay, bukod dito sa I G B T, sira din yung power supply niya. Yan. Kaya, nabali na hinang na siya. Yan, mahinina na, tinanggal na yung ano, uh, kanyang uh, I G B T. Okay. Tignan natin kung may laman pa. Ayan. Okay, discharge natin. Discharge natin yung laman ng capacitor. Ayan. forty-one. Ayan, twenty-seven. Ayan, ma-discharge na siya. Kalasin natin tong board niya.
Okay. Yan siya mga lods. Yan. Bali ito yung kanyang output diode. Yung I G B T niya nandito nakalagay sa taas. Sa dalawang aluminum. Ngayon yung power supply nandito. Diyan. Okay, lilinisin natin yan. Check natin dyan kung ano yung kanyang problema. Okay mga lods, bali, kinalas muna natin tong capacitor kasi re-repair natin yung power supply dito. Ayan. Sagabal kasi siya. Lilinisin natin tong uh, sealant na yan para makita natin yung mga pyesang uh, busted o sira. Ay, ay mga lods, ito lang minsan ang problema natin dito. Kapag ka magkakalas ng I G B T. Ayan siya. Ayan, uh, ayan yung paanong I G B T. Ito, natanggal na yung kanyang trace dito. Ayan. Pag mahina yung panghinang at binunot mo lang siya, masasama yung paa ng board. Yung uh, trace. Ayan o. Bali mag-jumper tayo dito mga lods. Ayan. Okay, bali, yan. Kakabitan natin ng power I C dito. Tapos, check natin ulit, ipa-power natin. Okay, bali, nagpalit na tayo ng power I C niya. Uh, balik natin dun sa kanyang uh, uh, cover para mag-power natin. Check natin kung magkakaroon na siya ng power. Okay, bali, yan. Um, sinalpak muna natin dito sa kanyang uh, kaha. Tapos ipa-power natin. Na-repair natin yung kanyang power supply. Try natin kung may power na siya. Ayun. May power na siya. Okay. Bali yung output niya wala pa kasi yung I G B T niya, yan, lalagyan pa natin. I-check pa natin pati yung uh, trigger ng I G B T kung good pa ba. Yan. Okay. Uh, kalasin ko ulit. Uh, tapos check natin yung I G B T side naman. Yan, kinalas ulit natin siya mga lods. Kinabitan na natin siya ng I G B T. Yan. Babalik lang natin tong capacitor. Yan, then assemble natin ulit. Yan, try natin i-welding kapag uh, na-power natin. Okay, yan na siya mga lods. Uh, in-assemble na natin. Um, ipa-power na lang natin. Tapos, check natin yung kanyang output O C B niya. Yan, D C volts lagay natin. Tapos, yan, power natin. Okay, may power na siya.
Check natin. Okay, meron siyang seventy-six. Yan. Meron siyang seventy-six volts. Ngayon, i-check natin yung kanyang welding. Off muna natin. Yan. Okay, testing natin. Okay.